Benefit packages ng PhilHealth at kailangan pang mag out of pocket pa rin po ang mga pasyente. Ang ibang mga hospital na umaasa po mula sa bayad ng PhilHealth, puhunan nila yan. Yung mga private hospitals, paano sila makaka-operate kung matagal naman po yung bayad sa kanila? Bakit hindi nyo muna unang isettle ang unpaid claims para makapag-operate po yung mga hospital? At ang pinakamasakit sa lahat, bakit marami pa rin pasyente ang naghihingalo at walang pambayad sa ospital? Sa pagbisita ko po sa pampublikong ospital, maraming pasyente nagsisiksikan. Isang, isang linggo po, galing ako sa P G H dahil nabahaan doon. Ang hirap po, nabahaan na nga sila, nabahaan pa yung bahay nila, wala pa silang pambayad sa ospital. May hawak pa rin reseta, wala pa rin pambayad. Hindi po katanggap-tanggap na may pondong nandyan na hindi nagamit para matulungan ang bawat uh, Pilipinong miyembro naman ng PhilHealth. Nagtata- nagtsatsaga na po ang Pilipino sa hindi gaanong kalakihang benepisyo dahil akala nila wala na kayong pera. Kaya nga po, yung iba umaasa na lang sa medical assistance mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng M A I P ng D O H, tulad ng A I C S ng D S W D. May mga pasyente pa rin pong hindi mabigyan ng guarantee letter. Tapos malalaman nila na may sobrang pondo pa pala. Alam nyo, mahirap maging mahirap. Maraming pasyente pa rin po ang naghihirap at hindi malaman kung saan maghahagilap ng pera sa pang-hospital o pambili ng gamot. Ang pondong nakalaan para sa kalusugan ay dapat magamit para sa kalusugan. Tulad ng uh, pangtulong sa mga pasyente, pagsasaayos ng health facilities at pagbayad sa mga utang sa health workers. Gamitin din sa, nabanggit raw po no, na twenty billion ng nilipat ay babayad po sa healthcare workers. Gamitin po sana ito para sa tamang implementasyon ng Universal Healthcare Law. Napakalayo pa natin sa full implementation ng U H C Law, kung saan po ay, uh, ang ating uh, principal sponsor ay Senator J B. Ang layo pa po. Eh kung lahat naman tayo miyembro ng PhilHealth, ang bawat Pilipino, bakit hindi niyo po muna gamitin ito sa mga miyembro, sa mga mahirap nating kababayan? Sa, sa Malasakit Center, na part po ng batas ang PhilHealth at pati rin po sa pagpapalawak lalo po ng mga inyong iba't ibang benepisyo. At kung sobra naman po ang pera nyo, bakit kailangan nyo pang mangolekta sa O F Ws? Noong panahon ng pandemya, sinuspend po yung pagkukolekta ng increase, o yung uh, contribution ng O F Ws. Eh kung sobra naman, yung pera ninyo, eh, huwag nyo na lang muna sigurong kolektahan ang O F Ws natin.
O wag munang i-implement yung pagtataas ng contribution para sa mga direct uh, contributors. Sariwa pa po sa isip natin ang hamon ng pandemya kung saan nabigla tayo. At nakita ang mga butas sa ating healthcare system at hanggang ngayon maraming ospital pa rin po ang lumalapit sa atin kasi kulang daw ang kagamitan nila at hindi maayos ang pasilidad. Marami pa rin health workers ang naniningil ng kanilang H E A at higit sa lahat marami pa rin pong pasyente ang nag-, nagmamakaawa para sa tulong pagpapagamot. Hindi pa po na-implement ng buo at maayos ang U H C law. We are far from its full implementation. Sinabi ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA na bago matapos ang taon, maisama na rin po ang benepisyo ng PhilHealth ang uh, ke-, chemo, te-, uh, tera, tera, chemotherapy para sa cancer sa baga, atay, ovary at prostate. Maisama na rin po ang benepisyo para sa children with disabilities.
Recording in progress.
O, pwede naman pala, sir. Pwede naman pala, di ba? Pwede naman pala magdagdag ng mga benepisyo at programa para mabawasan po ang pasanin ng mga mahirap.